Ngayon ay magluto po tayo guys ng fried chicken breast. Ito na po ang ating chicken. I-marinate natin guys. Ayan, lagyan natin ng lemon. I-ano lang natin guys. Ilagay dito natin. Chope. Okay lang yun ang may ano siya guys. May mga buto-buto. Kunin man natin yan mamaya guys. Maglagay ako ng soy sauce. Hindi na ako maglagay ng asin guys kasi maalat na yun guys. May soy sauce na. Maglagay ako ng black pepper. Maglagay ako ng garlic powder. Masarap kung marami guys ang ating ano guys, powder. Maglagay ako ng oyster sauce. Yan, lagyan natin ng oyster sauce guys. Yan. Kung gusto nyo guys maglagay ng maanghang, lagyan nyo ng siling nga powder. Yan, i-mix lang natin. Yan, takpan natin guys. Yan na po ang ating chicken guys. Ito po ang aking corn flour, cornstarch at saka flour guys. Tapos maglagay ako dito guys ng egg. Lagyan natin ng egg. I-mix lang natin. Malinis naman ang aking kamay. Dito guys ay maglagay ako guys sa aking ano guys ng flour at saka ano, lagyan natin ng garlic powder. Black pepper.
Yan, i-mix lang natin guys. Kung may ano kamo, may chili powder, gusto nyo mag-anghang ang inyong fried chicken, lagyan nyo guys. Yan, i-mix lang natin, i-mix, mix. Yan. Okay na yan. Ay, nagpainit na ako ng aking oil. Yan, ito na po ang ating chicken. Ilagay na natin, yan na natin guys. Dito sa ating Yan ang ating fried chicken breast. Crispy. So guys, crispy guys. Masarap kasi kung crispy ang ating chicken. Yan guys, ito na po ay luto na po yan ang ating fried chicken breast. Yan po. I-close na natin ang ating stove guys.